Magkano sa bitilya? 200. Yan, meron tayong bitilya, 200 kada isang kilo. Dito sa bangos, 140. 40 isang piraso. 240. Kala ko 140. 240 pala. Lapis, 100 kada isang kilo. Ano bangos? 170 kada isang kilo. Bangos Dagupan. Yan po yung ating bangos Dagupan. Meron pa pala siya pita dyan. Baka mawala yan. May yellowfin tuna tayo. May 200 tayo kada isang kilo niyan. Yan po ang yellowfin natin. Zambales. Meron tayo rito, Pasig, 50 pesos. Meron tayo rito, 50 pesos, lapad. Galunggong, 50 pesos. 50 pesos. Kaibigan, 50 pesos lang to. Galunggong, 50 pesos kada isang tumpok. Dito sa bangos mo, magkano? 140 kada isa? Kada isang piraso niyan? Okay, ito 150 kada isang pirasong bangos. Yan po. Yan, meron tayong galunggong rito, 100 per tumpok. Yan po.
Pwede 80 dalawa. Teka lang,
50 pesos po kada isa. Wala man akong barya niyan.
Meron tayo rito bangus, 150 kada isang piraso niya. Meron din po tayong 130 kada isang piraso. Dito magkano diyan?
Ayan, 50.
50?
Kilo.
Dami, dami naman. Per kilo lang, 50 pesos.
Oo, per kilo, 50.
Dito may bangus tayo rito. Meron din po tayo 50 pesos kada isang piraso. So dito 60. 60 kada isa. Eh, meron din po tayong 140 kada isang piraso. Meron din po tayong yellowfin dito. 260 po kada isang kilo niyan. Yan po ang ating yellowfin tuna. Yan, meron po tayong 60 kada isang kilo ng pusit kalawang pang calamares. Meron din po tayong 70, 170 kada isang kilo niyan. Meron tayong 170 kada isang kilo. Meron din po tayong galunggong rito, 160 po ang kada isang kilo ng ating galunggong. Yan po yung ating galunggong. Frozen po yung ating galunggong. So, meron din po tayong ano, pampano white, 320 per kilo ng ating pampano white. Ayan po, pwede po yan pang sigang. Dito, 100 kada isang kilo ng ating pusit kalawang. 250, ayan po yung ating yellowfin tuna. 250 per kilo po yung ating yellowfin tuna po. Ayan po yung bangus. Yellowfin. So, ano po yan, medium size yung ating yellowfin tuna. Zambales po yung ating yellowfin tuna. So, dyan sa torsilyo mo, magkano?
250 din.
250 po per kilo rin. 250 kada isang kilo ng ating torsilyo. So, ayan po yung ating yellowfin tuna. Saka ito po yung ating torsilyo. So, parehas lang po siya ng presyo, 250. Same price lang din po. Ayan, puro po yan mga sariwa. Po tayo rito ang bangus Dagupan. 200 na po kada isang kilo.
Oo.
Yan, ang laki. 200 kada isang kilo ng ating bangus Dagupan. So, dyan sa mga maliliit mo?
Dito, 170, 160.
Meron siyang 170. Ayan po yung 170 niya. Tapos yun po yung 160. So, yan po yung mga bangus niya is puro Dagupan po yung kanyang mga bangus. Salmon. Magkano kilo salmon natin?
180 kada isang kilo ng ating salmon. Labahita mo, magkano? 200. 200 kada isang kilo ng kanyang labahita.
Kanina pa.
Meron din po tayo rito biluan, 250 kada isang kilo.
Pwede?
Ayan.
Sa iba na lang ah. Kasi ano to eh, 180 nga lang bigla ko. Mali lang ako ng bigkas sa'yo, doktor eh.
Yung ating sagisi. Meron tayo rito 240 po kada isang kilo ng ating sagisi. Yung bitilya mo. Ayan, meron tayo rito dalagang lapad, 260 kada isang kilo ng ating lapad. Tapos meron po tayong ano, bitilya, 240 po kada isang kilo ng ating bitilya.
Oo naman.